Ano ang motibo ni uh, V P Sara sa pag-endorso kay uh, Imee Marcos? Eh, alam naman natin, galit to to sa mga Marcos eh. At ikinakampanya nga ni uh, Sara Duterte na huwag iboto ang alyansa para sa bagong Pilipinas ngayong darating na midterm election sa Senado. At nakapagtataka din itong si uh, Imee Marcos eh, talagang kumampi nga kay Sara Duterte at part nga ito ng Duterte na ini-endorsa nga ni uh, Sara Duterte. Ito talagang ating political landscape dito sa ating mahal na inang bayan ay napakagulo, ano? Ano kaya ang mga iniisip ng mga uh, itong klaseng politiko na ito para lang sa kanilang interes? Ang sabi ng ilang uh, political analyst, kaya daw ini-endorso ni Sara Duterte ang kanyang mga partido para sa Senate uh, election nga itong uh, darating na halalan ay para daw sakaling ma-impeach siya ay meron ng papabor na sinasabing uh, senatorial judge sa kanyang pagharap nga sa sinasabing uh, history na mangyayari sa ating mahal na inang bayan sa darating na Hulyo twenty twenty-five ang kanyang pag-upo sa Senado para nga sa impeachment cases na hinain sa kanya. Eh, grabe talaga ang galawan dito sa ating uh, politika. Hindi natin alam kung ano ang mga plano ng mga politiko dito at nakakalimutan ng mga malalaking isyu sa ating lipunan, kagaya ng pagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko at kung ano-ano pang mga bayarin na ating binabayaran buwan-buwan. Ito namang uh, si uh, Inday Sara Duterte talaga, no? Uh, hindi mo alam ang kanyang uh, galawan at uh, kung paano nga niya haharapin itong uh, nakatakdang impeachment cases sa kanya. Kaya nga, uh, nai-endorse na niya si Imee Marcos kung sakali mang manalo ito ay uh, siguradong papabor ito sa kanyang uh, sinasabing kaso. Eh, tayo mga Pilipino, uh, tayo sa ating pagboto ngayong Mayo, ay talaga maging mapili tayo at matalino ang ating ilulo. Ah, maging mapili tayo, maging matalino tayo sa pagluklok ng ating mga senador sa darating halalan. Talagang pinagluloko tayo ng ating mga nakaupong uh, mga politiko dito sa ating bansa na hindi talaga nila alam na kanilang ginagawa ay talagang nagiging uh, hindi magandang ehemplo para sa ating mamamayang Pilipino at pangsariling interes lamang ang kanilang iniisip at hindi nila iniisip kung paano makatulong dito sa ating mahal na inang bayan. Kaya talaga ang aking channel ay uh, sinasabi ko na maging uh, matalino at mapili tayo sa iluluklok natin sa Senado, lalong-lalo itong mga nagpapakita ng mga infomercial, endorsement sa social media, sa mainstream media, sa print media. Lalo na itong si uh, Sara Duterte at Imee Marcos na hindi talaga natin alam kung ano ang kanilang pinaplano para sa ating mahal na inang bayan. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatyag dito sa pang-araw-araw nating buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.